Good morning, guys! Andito na naman tayo sa family garden namin. Magpapakbet ako ngayon. So, kuhanin na natin tong remaining sitaw. May napitas na ako doon nung nakaraang araw. So, kung sosobra, baka makapag-adobo tayo na malalagyan natin ng talbos. This year guys, sinubdivide namin yung pagtatanim. Iniwalay-hiwalay namin para kung magkaroon man ng peste, hindi siya tatamaan pare-parehong pwesto. Pero sa totoo lang, marami kaming tinanim dito ng ate ko. Kaming dalawa ng ate ko nagtanim dito. Kaso, ewan ko, iilan lang yung umano. Pero not bad eh. Every other day, or kahit nga gusto mo kung everyday, pwede siyang pitasan. O yan o, isang kumpol na. Ang dami pa dito oh. Yung mama ko, pag nakikita niya, sabi niya, ang dami na Aileen, pitasin mo na. Sabi ko, sandali lang ma. Ayan pa yung cucumber. Yung pinitas ko ng isang araw, pang dagdag yan. Meron pa ako dun sa bahay. At meron na akong binigay sa ate ko. Siya yung gagawa. Kanya namang trabaho yun, yung gumawa ng kimchi. Kimchi cucumber. O, di ba? May pangpakbet na kami. Tama-tama, mag-i-sleep over yung mga bata sa kanya mamaya. Lulutuin ko to at ito ang ipapabaon ko. Good luck kung kakain. <laughs> Yung mga bata. Ewan ko lang kung kakain sila. Ba? Kung adobo, for sure kakain sila. Oh, may nalaglag ako doon. O, diba? Nakakatuwa. Ang dami na. Tapos meron pa yung mga napitas ng mga nakaraang araw. So, ang dami na. Hala, nakakatuwa. <laughs> Pitasin na rin natin to. Yan po ang ating sitaw. Eto, pinag-iisipan ko pa kung itatanim ko. Kailangan ng putulan guys yung damo. Ayan oh. Another batch. Ito ay bush beans. Yung iba dyan, cucumber. Ilang cucumber yan, marami. Tapos yung doon sa kanto, kalabasa. Yan, ito, zucchini. Tapos kamote. Oh, halo-halo na lang. Ah. Hindi na asikaso guys. Sobrang busy na sa trabaho. Tapos may mga patatas na rin ako dyan. Yung tinanggal ko doon patatas din na tanim ko. Ha-harvest din natin tong tomato na to. Kasi karamihan, oh, may ano na, may ano na yan, may manifestation na ng kung ano ba yan.
Yes, ma, I will pick it up. Diyan din guys, may talbos tayo dyan, oh. Diyan marami na. Ito naman yung ating red okra. Pinuno ko to ng okra guys. Sa totoo lang, pinuno ko to ng okra. Iba't ibang okra. Yan lang siya ang nag-survive dyan, dalawa. Panibagong set ng tomatoes. May talbos din dyan kasi nga kinakain ng slug. Tutubo yung okra, tas kakainin din ng slugs. So, kuhanin na natin tong mga tomatoes na to guys. And then, next week, gawa ng July 4th, mahaba-haba ang ating day off. I have 3 days off. So, and then kahapon tsaka ngayon. So, yan, nag-change color na siya. So, kuhanin ko na bago pa ako maunahan ng insekto or ng mga ibon. Kasi, ano na rin, oh, medyo parang nag, ano rin, may insect na rin tong kanyang mother plant. So, sooner, maubos ko lang to ng pitas. I don't know ma, yung ampalaya, hindi, yung ampalaya ko rito, hindi maganda ang kanyang outcome. So, my mom is asking kung napaano daw. And pahihinugin ko na lang yan siya guys ha, sa counter. And then, itong ating Roma tomato, bubunutin ko na siya guys kasi parang may...
Ano na hinog, oh?
Yes ma, I will pick it up ma. Bunutin ko na and then palitan na lang natin at pahinugin na lang din siya sa counter. <clears throat> Nagagalit si mama at hilaw daw <laughs> pinipitas ko na. It's okay ma. Alam niyo na, ang ating mga mother. Antayin ko pa to mga couple days. Pag nagkaroon na siya ng sign ng pamumula. <laughs> Yung ate ko rin kasi. Nung isang araw, tawag talaga siya. Ano nangyari sa tomatoes? Nagwo-worry din siya. Binisit niya ang aming garden. Sabi niya, ano nangyari sa tomatoes? Bakit pinabayaan mo? Hindi, te. Na-insect yan. So, yung mga ano pa, intayin pa natin yan. May ilang araw naman ako na day off. So, asikasuhin natin yan that day. Pero ito, nagpatubo na ako uli guys ng tomatoes. And some of those tomatoes na pinapatubo, dito natin ilalagay yon. Yun yung ipang papalit natin dito. Pero ito, bubunutin ko na to para magkaroon siya ng airflow. Alam mo, ito yung pinakamasakit sa isang gardener na yung kailangan mo nang bunutin yung itinanim mo. Pero wala tayong choice kasi determinant din tong tomato na to, which is Roma tomato. Talagang one bloom lang and then i-stop na siya. But syempre, ikaw ang nagtanim, tas ikaw rin ang parang ang sakit sa loob mo na bunutin, pero eh ganun talaga.
Sabayan na rin natin ang pagbunot ng damo kasi bakit hahayaan natin siyang tumagal pa dito kung alam naman natin na hindi na tayo mabibigyan ng magandang fruit. So, mas mabuti pang bunutin. At least, magamit natin yung space while pwede pa. Ayan, ang dami niya. I-ano ko yan. Tanggalin din natin yan. Sayang. Kasi na ano na siya ng insect, guys. So, uunahan ko na yung, tayo no, may mga uod-uod siya doon. So, i-amend natin tong soil na to and then, tinan mo, oh. Kasi kung di ko siya anuhin, yung nangyari. Di unahan ko na siya bago pa siya mahinog. At least nag-change color naman na siya. Alam ko na mahihinog na siya sa counter. Unahan ko na yung mga insect. Because sayang din. Pinaghirapan ko rin to, guys, na araw-araw dinidilig. Diba? Ito yung ang dami ko ring ipaprocess ngayon. Hindi enough yung 2 days, guys, na day off. Buti nga pinagsunod ng boss ko yung day off ko. So I have enough time na harapin tong garden. Kasi kahapon din, i-amend lang natin to. Dadagdagan to natin ng mga siguro compost. So, ayan. Ganon din yung ginawa ko dun sa isang raised bed. Ang dumi. Hugasan ko na lang mamaya. Oh, sige guys, yan muna. At medyo mahaba-haba na yung ating video. So makikita nyo to sa susunod na araw. Gagawin ko ulit siya ng video. Tataniman na natin siya ng panibagong tanim. So that's it for now, guys. See you again. Thank you and happy gardening.